Hello guys. Nagluto ta, nagsagbot-sagbot ko na. Sagbot-sagbot. Nagluto tag isda. Luto tag isda guys. Labas ang isda karon. Labas atong isda karon guys, oh. Yan ay nagpaabot. Ako mga cat. Nay. Ang tag-iya, haggard na kaayo. <laughs> Haggard na kay guys. Syunga na kayo ang tag-iya guys. Syunga na kayong galuto isda guys. <laughs> Luto lang gihapon. Atong idunghay atong buhok. Init man gud kaayo eh. It's so hot, you know. That's why I always pugong my hair. Mao na siya, sige ko pugong sa akong buhok guys kay it's very hot in the Philippines. Hot in somewhere else, in somewhere else is not. Dito lang siguro sa ano, dito lang siguro sa syudad. Dito lang siguro sa ah, Cebu. Sa iba baka maginaw din. Baka umuulan sa kanila, dito hindi pa umuulan kasi kaya mainit po. Mainit po, mainit po, mainit po. So, get back to the fish. So yummy guys. Get the sudlanan, the plato. Baka luto na to. Tingnan natin. So, luto na pala. Uy, pumilit guys, pumilit. Oh my God, bakit kapilit-pilit? So, this is duhaw. Parang duhaw ata to guys. Duhaw, and this is pampano. This is pampano na fish. Pampano to guys. So, masarap to. Baka bukas gawin nating uh, escabeche. Bibili lang ako na ano, carrots.
Magluto din ako ng ceviche bukas. So, tingnan natin, tingnan natin kung makaluto ako ng no, ano man yun, inipilit. Baka, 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 baka. <laughs> Tingnan lang natin. So guys, thank you for watching my videos. Yun lang po ang video ko is magluto ng isda. Magprito lang po ng isda. So, nagprito lang po ako ngayon ng isda. Ano pong ulam niyo? <laughs> Ano pong ulam niyo dyan? So, thank you for watching po. Bye-bye. Bye.